Ang sakit na na, hindi mo ba kami nakikita?
Ikaw nga ang bumanggamis eh.
Ano to? Talagang ang yabang.
Ay, huwag kang mayabang. Di porke babae ka. Tawagin mo ang kan mo.
Angkan pala. To, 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 to. Meron kasi siga-siga doon. Tawagin ko daw angkan ko.
Kaya ba?
O ano? Ito ang angkan ko. Ano sabi mo?
Nasa, nasa, nasa na yan?
Patay na yan!
Ha? Nasa, ano kwento mo? Nakaya mo kami mga niebla. Ha?
Ano, ano, Gusto mo?
Ano, gusto, gusto, gusto mo? Kilayan kita.
Malalaban! To, sorry po to. Hindi ko naman sinasadya. Tsaka, huwag niyo na po akong pilayin kasi pilay naman na ako. Ito po oh. Sorry po.
Sasalita ka pa ah.